Alam mo yung pakiramdam tuwing nag-aabang ka ng jeep o bus tuwing rush hour? Ang daming sasakyan, iba't iba ang ruta, iba't iba ang destinasyon. Yung iba puno, yung iba linuluma na. Pero hindi naman ibig sabihin nito na kailangan mong sumakay sa bawat isa. Obvious naman, di ba? May sarili kang lakad sa araw na yun. Ganon din ang mga bagay-bagay na pumapasok sa isip natin. Positibo man o negatibo, dadaan lang sila ng sandali at maya-maya, aalis din. Ang utak mo, parang istasyon lang ng tren yan. Lahat ng tren, ang mga iniisip mo ay may destinasyon, may arrival time, at may departure time. Halimbawa, sabihin natin may social event kang pupuntahan o di kaya date. Tapos, biglang dumaan ang tren ng social anxiety sa utak mo. At ang unang stop ng tren na to, paano kung hindi nila ako magustuhan? Next, pag di nila ako nagustuhan, wala na, finish na. At pagdating mo sa dulo ng linya, sinasabi mo na sa sarili mong, wag na nga lang ako pumunta, sayang, di ba? Pero ito ang tanong, kailan ka sumakay? Hindi mo napansin, pero sumakay ka na. Hinayaan mong dalhin ka ng tren na to sa mga destinasyon na hindi mo naman gusto. At iisa lang to sa dami-dami ng train of thoughts na sumasagabal sa buhay natin. Siyempre, nandyan ang tren patungo Childhood Trauma Avenue, departure time 6:30 p.m. Ito naman, suki rin to, 7 p.m., bound for Self-Doubt Boulevard. Siyempre, di natin pwede kalimutan ang tren papunta sa future na ang alis ay ngayon. Gets mo naman na siguro, no? Paano kung sa susunod, imbis na sumakay ka sa mga hinayupak na tren na to, eh panoorin mo na lang silang dumaan. Hindi mo kailangang habulin, hindi mo kailangang pigilan, hindi mo kailangang sumakay. Tumayo ka lang sa gilid at panoorin mo lang silang dumaan. Hindi mo man kontrolado kung anong tren ang dumadating sa istasyon mo, nasa iyo pa din ang desisyon kung saan ka sasakay at pupunta. Sana nakatulong to, kaibigan. Tatalunin natin yung overthinking mo, promise. So, alam mo na. Salamat.